Isang cuteness overload ang naibahaging larawan ng first couple ngayong araw matapos binisita ng zgiantpoodles na sina Munich at Cairo. Ang mga giant poodles ay bumisita sa Bahay Pangulo sa Malacañang na official resident ng Pangulo ng Pilipinas. Sa IG post ni PBBM, "Got a courtesy call from our furry diplomats." At sa IG post naman ni First Lady ay may caption na "Paw-s from work to enjoy the company of Cairo and Munich." Ang mga giant poodles na ito ay mga fur babies ng kilalang celebrity cosmetic dermatologist doctors na sina Dr. Z'Shen Teo at Dr. Aivee Aguilar Teo. Masaya din namang naibahagi ng mag-asawang doktor sa kanilang IG post ang pagbisita nila kasama ang kanilang giant poodles at pinasaya ang first couple. Ang sayang makita ang mga cute giant poodles na ito ay nagbigay ng ngiti at saya sa ating dog lovers na sina Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Marcos. Samantala, isa namang makulay ng kulturang Pilipino ang naibida. Ang Commission on Audit ay nagdiwang ng kanilang 125th anniversary na may first ever Santa Cruzan, ang tema, Pagpupugay sa Integridad at Dedikasyon sa Paglilingkod sa Bayan, na ginanap sa COA Compound sa Commonwealth Avenue, Quezon City nitong May 4, 2024. Special guest ang ating First Lady Liza Araneta Marcos at siya mismo ang nagbigay ng award sa winners ng Reyna at Konsorte Best Dressed sa kompetisyon. Ang bawat sagala ay nagpakita ng pagpresenta ng cultural richness ng apat na regional group teams, ang Luzon, Visayas, Mindanao at NCR.
Isang nakakabusog na vlog naman ang naibahagi ni Pangulong Bongbong Marcos ngayong araw. Naibahagi ng Pangulo ang kanyang mga paboritong pagkain, ang paboritong pagkain ni First Lady at ng kanyang mga anak na sina Sandro, Simon at Vinny.
Yung hinahanap ko kuminsan, balot. Bata pa ako, natuto na ako kumain ng balot. Hindi ako kumakain ng chichirya. Marami kuminsan mga dinadala mga snack. Ang hindi mo mahindian, lalo prutas. Yung prutas, kahit na kailan, bigay mo sa akin, kakainin ko lahat yan. Maraming masarap sa Ilocos eh. Anhin ko na lang. Yung mga palagay ko mga dishes, may karapatan na ba bigyan ng Michelin star. Siyempre, yung aming dinardaraan, yun, napakasarap nun. Siguro nakilala na ng lahat ng Pilipino yung bagnet namin na galing sa Batac. Nandyan din yung empanada, tapos yung miki, yung inihaw na baka, tapos yung mga isda. Yung iba, mahilig sa puro mga kilawin. Masyado marami. I'm sure may magrereklamo sa akin na hindi ko nasama yung kanilang pagkain. Pero ang daming masarap na pagkain. Basta't magandang presentation, maayos ang pagkagawa. Pwede mag-Michelin star yung mga yan. Kami ni Liza, basta comfort food, pagka kami na lang dalawa. Puro magpipizza kami, Pinoy food, sashimi kami. Basta yung comfort food, tawag namin. Hindi ko makalimutan, nung nasa London sila, darating kami doon, pupunta sila sa amin. Siyempre, laging pagdating niyan, malamig, kadalasan umuulan, kaya basa ka, nilalamig ka. Ako, hinahanap talaga nila dalawa, sinigang na baboy at saka yung puchero para magpainit ng katawan. I think it's still their favorite, it's their comfort food now. Yung mga go-to yan, yan, surefire yun. Pagpapakain mo sa mga anak ko yan, no fail. Ang talent ko sa pagluluto, hindi sa isang klaseng cuisine. Ang talent ko na sa pagluluto, kaya kong gumawa ng pagkain kahit na anong laman ng refrigerator at saka anong <laughs> mga dilatang naiwan. Kasi nasanay ako napakatagal, nag-iisa ako, bachelor ako na matagal. Eh. Na bachelor ko, hindi ka masyadong sa shopping, hindi mo naiisip yung pag uwi mo, galing eskwela o galing sa trabaho, kung ano meron. Isa pang talent ko sa pagluluto, isa lang ang gagamitin kong kalan. As kung minsan, isang plato lang. Kung minsan, hindi na nga plato, doon na nga sa <laughs> lutuan, dumuha ko yan.
Ay, tatawa kayo. Alam yung mga bachelor na matagal, alam nila lahat yan. Lalo na yung tumira sa abroad na wala kang cook, wala kang katulong, di ba? May matututo ko talaga dyan. Isa lang ang huhugasan mong kalan at isa lang ang huhugasan mong plato.
Dahil isa siyang self-proclaimed foodie, hinikayat niya ang lahat ng Pilipino na magsuporta sa mayamang kultura ng Pilipinas, lalo na sa ating lokal na pagkain at pagluluto. Nalaman ni PBBM na mukhang patok ngayon ang pares o parisan na dinudumog ng mga kababayan natin at isa sa nai-feature ang sikat na parisan ng social media influencer na si Diwata o Diwata Pares Overload. Mukhang interesado ang Pangulo na matikman ang pares at humingi ng suggestion sa mga viewers kung ano ang gusto nating makitang maitry nilang kainin sa susunod nilang vlog.
Sa mga foodie na kagaya ko, i-comment ninyo kung ano ang food trip natin dapat sa susunod na linggo. May nagba-viral ngayon ng mga parisan. Mukhang masasarap. Tignan nga natin at masubukan natin. Patuloy po natin suportahan ang ating mga lokal na pagkain at produkto. Suportahan natin ang ating mga MSMEs sa mga OFW. Ipasubok pa natin ang pagkain Pilipino sa ating mga kaibigan na iwan. Tapos ay imbitahin na natin dito sa atin sa Pilipinas. Mabuhay ang pagkain at panlasang Pilipino.
Salamat sa panonood. Please like, share at mag-subscribe.